Hello mga ka-abroad at mga ex-abroader. Magandang araw sa inyong lahat. Sana ay nasa maganda kayong kalagayan sa lahat ng oras at ligtas sa anumang kapahamakan sa buhay sang panig ng earth man kayo naroon. Pag-usapan natin yung insurance claim dito sa UAE. Yung tinatawag na ILOE o Involuntary Loss of Employment. Ayan, which is mandatory sa mga employee na nagsimula noong January 1, 2023. Ito yung makakatanggap ka ng cashback kapag nawalan ka ng trabaho. And sadly, on my part, nagtanong tayo sa mga dapat pagtanungan, sa mga tao, sa online, at iisa ang sinasabi nila na hindi tayo makaka-avail ng benefits ng insurance na yon kasi ayon sa regulasyon, kailangan ang mandatory 12 months duration na ikaw ay nakaregister doon sa insurance scheme. Although nakabayad tayo ng premium na 1 year, hindi daw po valid yun. Kasi as of today, ay meron lamang tayong 6 months na naging member tayo ng insurance scheme na yon ng Dubai Insurance o ILOE. So sadly on my part, although nakabayad tayo ng premium na 1 year, eh, hindi tayo kasali sa mabibigyan ng benefits dahil lang sa pagkawala ng trabaho. So sa mga magtatanong kung sila ba ay makakakuha ng benefits mula dyan sa insurance na yan, ang Dubai Insurance o ILOE o Involuntary Loss of Employment, ang sagot po ay nakadepende yan kung ilang buwan na kayong member ng insurance. Kapag less than 12 months, sad to say, wala po kayo makukuha. Clear po sila sa pagsagot sa atin. Nakailang tawag po tayo sa kanilang hotline.
At iisa po ang sagot nila. Wala pang 12 months na member ng insurance scheme na yan ay zero benefits po ang makukuha. Wala. Negative. As in, no. Kaya sana po sa mga may katanungan dyan, sana ay nasagot ang naglalaro mga tanong dyan sa isip nyo. At yan lamang po muna mula dito sa Abu Dhabi. Kita-kits tayo sa Pinas. Magtayo tayo ng negosyo. May maklaim man tayo sa insurance o wala. See you. Bye-bye.